Lindy, marami tayong orders?
Ano po, sir? Marami po. Ang daming orders.
Naku, patay. Baka maghabol tayo bukas. Ihatid ko na lang kayo ni Ate Rose, ha? Sa stock room ngayon.
Sige po.
Para bukas konti na lang. Ah, thank you.
Opo, sir.
Ate Rose! Ate Rose? Ate Rose? Ate Rose, anong tawag dito?
Sir?
Mag-ready kayo, hatid ko kayo ni Lindy ha, sa stock room.
Ngayon na po, sir?
Ah, mga in fifteen minutes siguro. Tapos, Ate Rose, ano? Kuha ka nga dyan ng mga lalagyan. <laughs> Mainit ba?
Init po, sir. Init na po.
<laughs> Kuha ka, magtsinelas ka't mainit. Tawag dito, mag, yung mga lalagyan ng pagkain, kasi marami tayong tirang food, di ba?
Wala po. Opo.
Ah, bigyan natin yung mga guard kasi baka masira. Ha?
Okay. Okay, sir. Mga ilan po?
Mamimigay tayo ng food. Mga siguro kahit mga apat na lalagyan ha, na, tri- na plastic container.
Okay.
Thank you.
Sige po.
Ate Rose, ready na yung ating lalagyan?
Po, sir. Andiyan na po.
Halika, bigyan natin sila ng konting food. Ano ba mga natira nating ulam? Teka lang. Check natin kung anong mga natirang ulam kasi alam ko marami. Ito. Bigyan natin ng Doña Aurora. Yan, ang dami oh, baka masira lang to. Kumain na ako, bigyan natin sila. Tapos meron pa kaming sagot gulaman. Grabe, mainit ano. Mainit ngayon. Kaya lang wala tayong lalagyan na may takip, Ate Rose, no?
Wala po, sir.
Ay, pero walang takip, di ba?
Maliit po.
May takip to.
Wala.
Pero marami tayong yelo, di ba?
Marami, sir.
Ay, bigyan na lang natin mamaya ng iba. Tapos, bigyan din natin ng itong leche de mais. Kasi may leche de mais tayo.
Mm.
Tapos, ano bang pwede natin ibigay, Ate Rose? Napakadami natin pagkain pa yata dito. Ano naman nandito? Ano to? What is this? Cake pala to. Baka gusto ni Happy David to. Sige, hanap pa tayo ng iba. Kung ano mga laman ng ating... Ito! Bigyan din natin ng sinuglaw. Di ba kaysa masira, bigyan din natin sa mga guard. Kasi sina Ate Rose hindi na naman kinakain yung mga pagkain dito. Nakakaloko. O, meron din tayong pudding. O, bibigyan natin. Sige, pwede natin, Ate Rose. Bibigyan ko sila nitong maha. Yung maha, <laughs> hindi ito maha. Leche flan de mais. Leche, leche flan de mais. Leche de mais. Ayun. Kasi ang dami, baka masira lang. Bigyan natin yung mga guard. Tapos sila Ate Rose daw gusto magbaon sa stock room. Kasi ang dami kong ginawa. Ay! Ito, ito, ito. So pag nakita niyo itsura niya, di ba ganan? Ito itsura niya. Ay!
<laughs> Wait lang kayo. Yun, yan.
Ayun.
Para siyang leche flan, diba? Pero, iba yung flavor. Ah, flavor, iba yung gawa. Para siyang, sabi nila parang maha blanca na leche flan. Ganun. So, uh, yung previous video ko, dun ko share yung recipe ko dito. Yan. Uh, tapos isa sa inyo, tapos magbibigay tayo ng isa sa guard.
Opo, sir.
Dahil ang dami din namin natirang sagot gulaman, wala kaming lalagyan. Ito nakita namin, nilagyan ng mani. Nalagyan ko ng yelo, tapos bigyan natin ng mga guard para may pampatulak sila sa kanilang pagkain. Kasi sayang lang, diba, Ate Rose?
Opo, sir.
Kaysa masira, di, hindi nyo naman inuubos yung pagkain dito.
Ah, ang dami po, sir.
Ang dami. Ang daming natira kasi ito. Sagot gulaman na lang para sa mga guard. Bigyan natin mamaya. Tapos ibibigay ko din itong mga to sa guard natin. Kasi sayang yung pagkain kaysa masira.
Mm.
Yan. Kaya na to, Ate Rose. Ready na tayo. Tapos punta na yung stock room.
Opo, sir.
Ready na kayo, Ate Rose? Hindi?
Ready na po, sir.
Opo, sir.
Nagbaon kayo ng tubig nyo?
Opo.
Tsaka food?
Opo.
Ah, sige.
Meron na sir.
Meron na, sir.
Okay. Susunduin ko kayo mamaya namin ni, ni Happy David, ha?
Opo, sir.
Okay, let's go na.
Opo.
Uh,
Ano ba, sir? Ayan, sir. Yung bag ko po.
Hmm.
Kunin ko lang po.
<laughs> Go. Ate Rose, saan ang mga guard? Parang wala.
Baka nag-day off. Ay,
Baka nag-day off. May tao? Ayan.
ay po.
Ito, si Kuya Guard. Teka lang. Bigyan natin. Ah. Kuya, may mga kasama ka? May kasama ka ba dito sa ano, naka-duty? Nasa guard? O sige, ito. Hawakan mo. Ah, kunin mo kuya, yung may bibigay akong food, kuya. Kunin niyo doon. Eh, Ate Rose, salamat. <laughs>
Ay.
Yan. Share, share na lang kayo. Ano yan? May food tapos meron yung food tsaka dessert.
Ito po, kuya.
Tapos may sagot gulaman sa ilalim. Baka matapon ha. Okay, kainin niyo na lang. Sa inyo yan, sa inyo. Ha? Okay, okay. Sige kuya. Okay. Balikan ko kayo mamaya ha, Ate Rose, Lindy.
Opo, sir.
Okay, ingat kayo dito ha.
Po.
ay, hello po, sir.
Dami pa?
Marami pa po, sir.
Ano, Ate Rose, dami pa?
Marami pa po, sir.
<laughs> Tomorrow na natin pagpatuloy yan. Uwi na tayo para mapagpahinga na kayo.
Okay po.
Okay. Nandito na tayo sa bahay. Mag-dinner na kayo, Ate Rose and Lindy.
Opo.
Marami tayong ulam dyan. Kayo nang bahala at kami aalis ni Happy David.
Opo, sir.
Ha? Okay.
Bella.
Si Bella ang ingay. Bella.
Go! Let's go. Mag-dinner tayo sa labas, Mim. Let's go na.
Bibi.
Hmm?
Bibi. Mukha ba ako magjo-duty?
Saan ang duty mo?
Sa ospital.
<laughs> Duty ka? May duty ka ngayon? Hindi, Ate Rose, alis na kami ha.
Ay, opo, sir.
Kayo nang bahala dito, Lindy. Mag-dinner na lang kayo dyan, kumain kayo.
Opo, sir.
Okay.
Ingat po kayo.
Okay, thank you.